Mga lodi, for today's video, so nami sa kuan Katanggawan mga idol. Katanggawan survey. Mapit kita na pakag lapinig no.
Oo. Sino?
No building ang lapinig mga idol kay gisunog ginawa gid. Ay ano man na priha na nga na tanan ba. Ano nga na tanan ba? Bro. Nga na tanan.
Dili dito, dili pwede magkuha dito ana, guys.
I-testing na mo, testingan na mo nagtindog para kuan malukit na mo tong didto.
Boundary. Ang boundary. Mao ni boy ba gibilugan nila.
Yung priha mo tanaw mga bilog magud na tanan no.
Ay, pusti ito nga bilog po do.
Nga na ilang giposte bilog.
P D C ba? Tanggal siguro P D C ang
Asang bilog nga ginayon mo?
Pero bilog mo na tanan ilang gibutang. So lisod mangitag bilog guys kung puro bilog.
Bilog na bilog na nila.
Di ba kasi ni
Ang tukso nila.
para ma, ma makakita na sa likod. Nah, bilin gina ron. Wala.
Uban rin madala na rin.
Pero kung nag-setback sila diri one meter, nara diri ba? Ang
Kilang makita na to na ron sa likod. Atong likod siguro. Fix gitong likod ani. So Katanggawan meron guys no. So gwapo ato ang area ron guys kay kuan patag kay guys no.
Diri na buhat na para nila og gate.
Maisan lang siya, maisan lang gid.
Diri na tanom nila diya ang muhon.
Medyo katol gini.
Dako man lang po.
Pero basta ang gimuhon nila kana nagibuhos to, sampayan nila.
Pero at least okay gid ang atong area ron.
Dali poste. Tara di ba na
Kabalos gid guys.
Nana ko dito sa pikas.
Munay ginaingon ng usahay.
Basta nga na nila gibuhos pero
Mais usahay humay karon, humay gini guys.
mo gani.
With pato pa gid. So gwapo siguro tong paniudto guys no kay pato.
Sabay ka dito katong dira sa Pro nine. Sabay ka.
Sa
Sa survey diya sa Bulin.
Oh, kami to.
Ini sa
katong ilakuan.
Pluma.
Luma.
Luma.
Gubot ka dito eh.
Wala man.
Katong dito road ba yo? Kana kato dira na po siya boundary ka dira.
Oh, ila man ako tong ilang kuan lubi.
Ha kana imo dira. Kanang lubay naay mo kana.
Mm, kuan ba ang babae na asawa sa iyang papa.
Okay na lahi man gud nga tipak niyo. Hmm. Sige lang, sige lang, tanawon ako dito niya. Sa boundary din.
Ila. Katong
Ayan, dire oh, sa may kuan, sa may May ilan na yung pakmod ba?
Purok nine.
Gani.
may manggahan.
Oh.
Inan man
May kuan, may
una. Eh, napalit ni Pluma ilang yuta nga gahi ang napalitan.
Ah.
O ilaha gitong yuta, tulo nila.
Oh, lahat to.
Lagi Prinda man na sa una.
Pero wala wala na prinda sa bangga.
O sa sa prinda lang guna sa Lord Prendarido ba.
Gibaligya gyud. Basig sa tao lang na prenda ba.
O Prendarido gani. Pag human sa ten years uli. Wala naman sa ten years.
Nya one oh, tanan tanan area diya ba puros Muslim ang tag-iya pero thirty years nila nga nabiyaan ba.
Iangko na lang. O kung panahon sa mga ilaga kay
Mo gani mo na.
Lakel.
abot ni sa ilaga din ah mga yawa lagi.
Aga galibot pa kami kel. Plain man.
Ang mga anak naman karon na trail.
Plain man pala. Oh, nasundan namin kel.
Mga apo, anak. Sa mga dra oh.
Do, do, doon doon tayo sa may yung dinadaanan kel papunta nga Perlabay kel.
Hmm.
Dalaw, di ba? Unang sementado na pa ano ka, pa kaliwa ka.
Checkpoint ba unahan checkpoint fifty-eight.
Tundo lang ako ngay, tundo sa ngay. Gamay lang.
Una, di ba kung ah pas, pa, pasundo. Oh, ay pas pasundo.
Tundo na sa una.
Before dulo, yung dulo pa puntang Perlabay before pa.
Sobra sa ba?
Oh, daanan.
Oh, daanan mo yung checkpoint, di ba? Perlabay magpasok ka. Yung sementado. Pagpaliko mo yung dulo niyan, Kel, unang sementado na pa kaliwa. Oo, yung sur yung survey ko natin dito dati nga putol ng kalsada. Lagi. Mhm. Ah, tawagan, tawagan mo lang ako, Kel, kay pasundo lang lang kita kay Jun Jun. Jun. Sige, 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 Kel. Mm. Ah, ay, send, send ko lang, Kel. Send ko lang. Sige, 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 Kel. Sige, Kel. Ay, flat maganda, Kel. Flat talaga. Wala mong click-click ito.
Dati, kating. Ma, ano mo zero?
Oo, maganda, maganda, Kel. Maganda. Sige, sige, Kel.
Okay guys, balik tayo mamaya guys no. So, reading pa kami guys, reading pa.